Nagsisimula ang pelikula sa isang grupo ng mga batang lalaki na nilalagyan ng tato na sumisimbolo sa isang barcode, at tinuruan kung paano gumamit ng mga baril at hand-to-hand combat, habang ang ilang mga lalaki ay nagmamasid sa pagdidirekta at pag-coordinate ng pagsasanay, upang ang mga batang ito ay lumaki upang maging propesyonal na hitman, at pinalaki ng mismong organisasyong nagpapatrabaho sa kanila. Ang mga batang ito ay walang pangalan, ang mga tao sa organisasyon ay nagtatalaga sa kanila batay sa mga numero. Ang isa sa kanila ay ang Agent 47. Gumagamit sila ng teknolohiya sa pag-clone upang lumikha ng maraming bata na walang mga magulang. Walang sino man ang makakatakas mula sa espesyal na paaralan ng pagsasanay na ito, ang ilan ay sumusubok na tumakas at napatay. Nang maglaon, nakita namin ang ahente na si Mike Whittier na pumapasok sa kanyang bahay, at nakita niya ang Agent 47 sa kanyang study table kung saan nag-uusap silang dalawa ng panandalian. Gustong magtanong ng Agent 47, at ang sagot sa tanong na iyon ang magpapasya kung mabubuhay o mamamatay si Mike. Tanong sa kanya ng Agent 47, ay naiisip ba ng isang mabuting tao na pumatay ng isang tao? Nang marinig ito, nagsimulang mag-isip ng malalim si Mike, at nag-flashback ang eksena 3 buwan na ang nakaraan, habang ginagawa ng Agent 47 ang isang pagsabog sa Nigeria. Siya ay nasa isang hotel kung saan sinusubukang kausapin siya ng isang batang babae, ngunit hindi niya ito pinansin at umalis. Pumunta siya sa kanyang silid at nakatanggap ng komunikasyon mula sa kanyang ahensyang makipag-ugnayan kay Diana. Ibinigay niya sa kanya ang impormasyon tungkol sa kanyang bagong target, at sinabihang patayin si Russian President Mikhail Belikov sa harap ng lahat ng publiko. Pagkalipas ng ilang araw, narating ng Pangulo ang lugar upang magbigay ng talumpati, at pinatay siya ng Agent 47 gamit ang isang sniper rifle mula sa mahigit 4 na kilometro ang layo. Gayunpaman, nang ang Agent 47 ay nasa istasyon ng tren na handang umalis, nakatanggap siya ng isang tawag, at sinabihan siya tungkol sa isang saksi na si Nika Boronina, na nakakita sa kanya na dala ang sniper, at maaari siyang malaman anumang sandali ng Interpol, kaya kailangan niyang patayin ito. Pagharap kay Nika sa isang kalye, napagtanto niyang hindi pa siya nito nakita noon, at nagpasiyang huwag siyang patayin. Sinubukan ng ilang sniper na patayin ang Agent 47, ngunit nakatakas siya. Bukod pa rito, ang pagkamatay ni Belikov ay tinakpan na ipinakita sa media bilang isang sugat na nanginginain. Hinarap ng Agent 47 si Diana tungkol sa kung sino ang may gusto na patayin si Nika, dahil hindi pa niya ito nakitang pumatay. Ipinaalam niya sa kanya na hindi siya makakatanggap ng anumang bayad sa misyon niya sa pagpatay kay Belikov, dahil ang gawain ay hindi pa natapos, at ipinakita sa kanya ang video kung saan si Belikov ay ipinapakita pa rin bilang buhay. Nabigla siyang makita ito, at tinanong siya tungkol sa pangalan ng taong nagbigay ng kontrata para patayin si Belikov.
Dahil sa mga patakaran ng organisasyon, hindi niya ibinubunyag ang impormasyon ng kliyente. Sa labas, si Mike Whittier at ang kanyang partner ay nabalitaan na ang Agent 47 ay nasa hotel. Nakatagpo nila ang FSB, na pinamumunuan ni Yuri Markelov. Sinabi sa kanya ni Mike na wala siyang ideya kung sino ang kanyang huhulihin. Hindi siya pinansin ni Yuri at nagpadala siya ng isang emergency response team upang mahuli ang Agent 47. Direktang tumawag si Diana sa Agent 47, at ipinaalam sa kanya na si Belikov mismo ang nag-utos na patayin siya. Ang pag-atake ng mga tropa at isang labanan sa hotel ay naganap. Ang Agent 47 ay pinatay ang lahat ng tropa at matagumpay na nakatakas. Gayunpaman, ang ahensyang pinagtatrabahuhan niya ay nagpadala ng mga asasin para patayin siya dahil sa pagkabigo sa kanyang misyon. Sinisiyasat ni Mike at ng kanyang mga kasosyo ang silid, at nakakita ng isang kahon na puno ng maraming gadget. Nagnakaw si Mike ng gadget mula sa kahon, at pinapanatili ito nang walang nakakapansin sa kanya. Narating ng Agent 47 ang silid ni Nika at kinidnap siya, at dinala siya sa isang ligtas na lugar at tinanong siya. Sinabi niya sa kanya na si Belikov ay may double body, at maaaring napatay niya ang isa sa mga body double ni Belikov. Matapos pakinggan si Nika, naiintindihan niya na ang kambal ni Belikov ang nagbigay sa kanya ng kontrata para patayin ang Pangulo para siya ang pumalit sa Pangulo. Naiintindihan din ni Agent 47 na ang kambal ni Belikov ay ang nagtangkang pumatay sa kanya at kay Nika pareho, at ipinaalam kay Mike at sa mga pulis ang tungkol sa kanyang lokasyon. Nalaman ni Mike na ang lahat ng mga flight sa paliparan ay na-cancel upang ang Agent 47 ay hindi makatakas. Nakarating si Mike sa istasyon ng tren. Sinubukan nina Agent 47 at Nika na umalis sakay ng tren, ngunit naharang sila ng mga assassin ng agency. Pinatay niya ang assassin na nagtangkang pumatay sa kanya kanina, at nakipag-away siya sa tatlo sa sarili niyang kamukha na narito para patayin siya, ngunit nataranta sila at inatake ang isa't isa. Natalo sila ng Agent 47 kasama si Mike Whittier at ang kanyang partner, at tumakas kasama si Nika. Pagkatapos ng insidente, si Yuri kasama ang kanyang koponan ay nakarating doon. Si Yuri ay nagbanta kay Mike at sinabi sa kanya na lumayo sa kasong ito, ngunit hindi niya ito pinansin at umalis. Kinabukasan, sinabi ni Nika sa Agent 47 ang tungkol sa kanyang personal na buhay, tungkol sa kanyang pagiging patutot, at tungkol sa kanyang mga nabigong pagtatangka na tumakas mula kay Belikov. Naririnig ni Mike ang lahat ng pag-uusap nina Yuri at Belikov gamit ang isang mikropono. Inilagay niya ang mikroponong iyon sa kwelyo ni Yuri. Nang dumating si Yuri para bigyan siya ng babala, nalaman niyang inutusan ni Belikov si Yuri na patayin ang Agent 47 at si Nika. Ang Agent 47 ay nag-aayos ng isang pagpupulong kay Agent Smith, sa kalaunan ay inihayag bilang isang miyembro ng CIA. Inihayag ni Smith sa Agent 47 na ang mga kalaban ni Belikov ay nag-utos na patayin ang tunay na Belikov, at pinalitan siya ng isang double na tapat sa kanila.
Ang Agent 47 pagkatapos ay nag-alok kay Smith ng isang deal, kung tutulungan siya ni Smith sa ilang hindi pa nabunyag na oras sa hinaharap, papatayin niya ang kapatid ni Belikov na si Audrey, isang slave trafficker, at nagbebenta ng armas. Tinanggap ni Smith ang deal, at sinabi sa kanya na darating ang isang German dealer na si Mr. Price para makipagkita kay Audrey, at hindi pa siya nakita ni Audrey. Sina Agent 47 at Nika ay naglalakbay sa Turkey, tinitingnan nila ang silid ng hotel kung saan titira si Price. Nalaman naman ni Mike ang kambal ni Belikov. Sa gabi, dinadala niya si Nika sa parehong hotel. Habang papunta si Price sa banyo, hinabol siya ng Agent 47, at pinatay siya at ang kanyang mga bodyguard. Pagkatapos ay nakipagkita siya kay Audrey bilang si Price, ngunit hindi nagtagal ay nalaman ni Audrey na ang lalaking nakaupo sa harap niya ay hindi si Price. Ngunit kahit na pagkatapos nito, nagsimulang makipag-usap sa kanya si Audrey tungkol sa mga armas. Sa pag-uusap ay nagalit si Audrey at binaril ang Agent 47, lumaban siya at pinatay ang lahat sa isang kisap mata. Si Mike naman, sinimulang suriin ang kahon na nakita nila sa silid ng hotel, kasama ang maraming gadget at armas, nakahanap siya ng susi at itinatago ito. Inalis ni Agent 47 si Nika sa lungsod, dinala niya si Nika para tulungan itong makatakas mula sa Russia, dahil ayaw niyang magkaroon siya ng gulo dahil sa kanya. Bago umalis, sinabi ng Agent 47 na dapat patayin si Belikov, hangga't siya ay nabubuhay, ang kanyang mga tao ay hindi titigil sa paghahanap sa kanya. Tinanong niya ang kanyang pangalan at siya ay tumugon, ang lugar kung saan siya lumaki. Hindi nila sila binibigyan ng mga pangalan ngunit tinatawag sila sa numero, at siya ay numero 47, at umalis. Samantala, nalaman ni Mike ang tungkol sa pagkamatay ng nakababatang kapatid ni Belikov, at naunawaan niya na ang pagkamatay ni Audrey ay isang setup, na idinisenyo ng Agent 47, upang ilabas ang pekeng Belikov na nagtatrabaho kay Yuri. Ang isang hindi nakikitang salungatan ay bahagi ng isang balangkas, upang magkaroon ng isang pekeng pinuno na kumokontrol sa Russia. Agad na umalis si Mike sa simbahan kung saan gaganapin ang libing. Nakarating ang Agent 47 sa opisina ni Yuri, at kinidnap si Yuri kaya nawalan siya ng malay. Pagkaraan ng ilang sandali nang magkamalay si Yuri, nakita niyang nakatali siya sa isang bathtub. Sinabi sa kanya ng Agent 47 na ang radyo sa iyong kamay ay bubuksan sa eksaktong 2:30, at sinabi siya na magkaroon ng sarili niyang mga ahente ng FSB na subukang barilin si Belikov, habang naghahatid siya ng isang eulogy para kay Audrey. Kung hindi, masusunog ng 3,000 ampere current ang kanyang katawan.
Sinabi ni Yuri na siya ay isang middleman at hindi siya matutulungan, ngunit hindi niya pinansin at umalis. Sa simbahan, nakita ni Mike ang isang senior officer, na nagsabi sa kanya na higit sa daan-daang mga espesyal na puwersa ang naruroon. Dumating ang double ni Belikov, at nakita rin namin ang isang hitman na binayaran ni Yuri. Nagsimula nang magpahayag si Belikov ng kanyang talumpati, naghihintay si Yuri na aandar ang radyo. Sa sandaling gumana ang radyo, inutusan ni Yuri ang hitman na patayin si Belikov. Habang bumaril ang hitman, tumama ang bala sa bulletproof na salamin, at nakaligtas si Belikov. Si Agent 47, na nakabalat kayo bilang isang sundalo, ay nagawang patayin ang lahat ng mga gwardya ni Belikov, at dinala siya sa silid ng arsobispo sa simbahan. Dito ang hitman na pinadala ni Yuri ay umatake sa Agent 47, at pagkatapos ng mahabang laban, pinatay niya si Yuri kasama ang lahat ng security at police, pinalibutan din ng hukbo ang simbahan mula sa lahat ng panig. Sinabi ng isang opisyal kay Mike na nagkamali ang Agent 47, wala nang paraan para makalabas. Nang marinig niya ito, nagsimula siyang magtaka kung bakit ginawa ito ng Agent 47. Noon lang, nakita niya ang parehong susi sa simbahan na nakuha niya mula sa kahon ng hitman. Naiintindihan niya na matagal na itong pinaplano ng Agent 47. Nagtanong siya sa isang pastor tungkol sa susi, sinabi sa kanya ng pastor na ang susi na ito ay pag-aari ng isang silid sa simbahan. Matapos ang maliit na pakikipag-usap kay Belikov, nalaman ng Agent 47 na si Belikov ay binayaran lamang, iba ang nagpaplano ng lahat ng ito. Sinabi sa kanya ni Belikov kung papatayin niya siya, hindi nila siya hahayaan na mabuhay. Ang Agent 47 ay hindi pinapansin si Belikov at pinapatay siya, sa pamamagitan ng pagbaril sa ulo. Pagkatapos ay isang chopper ang nagsimulang magpaputok sa gusali, ngunit iniligtas niya ang kanyang sarili. Pagkatapos ay pinayagan niya ang kanyang sarili na mahuli ng Interpol at ni Mike Whittier. Ang Agent 47 ay dinadala na ngayon sa isang Mercedes-Benz G500. Nagsimulang magtaka si Mike bakit ang Agent 47 ay sumuko ng ganoon kadali. Gayunpaman, si Agent Smith ay namamagitan sa huling minuto gamit ang isang kotseng itim na Audi Q7s. Sinabi niya kay Mike na, mayroon kaming impormasyon na nauugnay ka sa mga terorista, at pinahihintulutan siyang makatakas. Dito namin naiintindihan na ang Agent 47 ay humingi ng tulong mula kay Smith, sa halip na patayin si Audrey. Ngayon ay nakikita natin ang pag-uusap sa pagitan nina Agent Whittier at Agent 47, na nagaganap sa bahay ni Whittier. Sumagot si Mike sa tanong at sinabing, kung may nagbabanta sa aking pamilya, magagawa ko ang lahat para protektahan ang aking pamilya. Matapos tapusin ang kanilang pag-uusap, inihayag ng Agent 47 ang katawan ni Mr. Price na nag-ahit at nagbihis na parang ang Agent 47. Nagkasundo sila kung saan sasang-ayon si Whittier sa plano ng Agent 47, na inamin na ang katawan sa kanyang tahanan ang tunay na Agent 47.
Lumingon siya kay Whittier, at sinabing umaasa siyang hindi na muling makikita si Whittier, at umalis. Pagkatapos ay lumipat ang eksena kay Nika, na kumukuha ng isang sobre mula sa isang hindi kilalang nagpadala. Sa loob nito, may mga papel at isang mensahe na nagsasabing nagmamay-ari na siya ng ubasan. Sinabi niya sa Agent 47 ang kanyang pangarap noong bata pa na magkaroon ng isa. Samantala, pinagmamasdan siya ng Agent 47 mula sa malayo, sa pamamagitan ng saklaw ng kanyang sniper rifle. Pagkatapos ay tumingin siya sa bangkay ng isa pang hitman, nakahiga malapit sa kanya, at sinabing, "Sinabi ko sa iyo na iwan mo siya, dapat ay nakinig ka." Saka siya tumalikod, at naglakad palayo. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.